Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Samantalang sina Ingko Tiban naman at itong si Dato ang humarap doon sa mga tagapaslang na sa mga pagkakataon na iyon galit na galit. Unti-unting naglalaho na din kasi ang liwanag ng pulang buwan. Unti-unting nawawala na ito na palatandaan na tuluyan ng nawasak ang pag-aani. Hindi inaasahan ng mga kampo ng kadiliman na sa loob lamang ng ilang mga taon maulit na naman ang mga ganitong karanasan. Noon kasi, nang mangyayari ang pag-aani sa paglitaw ng pulang buwan, sinira ito ng grupo nila ni Tatay Dadoy. At ngayon, nauulit na naman ang mga pangyayaring iyon at ang dahilan ay ang mga batang paslit. Ang iilan sa mga ito, sinubukan na muling makagawa ng mga malalakas na mga usal para tuluyan ng makapag-ani. Ngunit hindi na iyon hinayaan at pinahintulutan pa nila ni Tatay Damaso kasama sina Ingko Tiban at Dato. Hindi na tinapos pa nitong si Tatay Damaso ang kanyang mga usal para sana wasakin ang mga ritual ng mga tagapaslang. Nakita niyang nagawa na ito ni Akiko sa nalabing lakas ng batang paslit. Ngayon, ang kanilang gagawin na lamang patay na ang lahat ng mga natitirang mga nilalang. Wika nito kay Dato at Ingko Tiban.
Tara na, Dato, Tiban, tapusin na natin ang lahat ng mga demonyong ito bago pa muling makagawa ang mga ito ng mga paraan at malalakas na mga usal. Sabay nang nagtatakbuhan na ang mga ito para tuluyan ng mapatay ang mga natitirang mga tagapaslang. Doon naman sa may sagingan, kakaunting mga aswang na lamang ang mga natitira doon na patuloy na pinag-aatake ng dalawang mga batang paslit na mayroong mga mapuputing mga buhok na sina Abo at itong silugan. Napakabangis pa rin na pinagkakalmot ng mga ito ang bawat maabot na mga aswang. Sinubukan naman ng mga aswang na makagawa ang mga ito ng mga malalakas na mga usal, ngunit hindi nga nila kayang mapahina ang bilis at lakas nitong si Abo. Kaya nabaliwala pa rin ang kanilang mga ginagawang mga usal at sunod-sunod nang namamatay ang mga ito. Samantalang itong si Arturo, agad na nagpunta ito doon sa bahay nila ni Ingko Tiban at tinawag ang pamilya ng matandang albularyo. Agad na wika nito sa mga ito. Alagaan niyo muna ang batang ito. Hindi na kaya ng kanyang katawan ang lumaban pa. Ngunit dahil sa kanya, nailigtas tayong lahat. Matapos lamang iyon, agad nang tumakbong muli itong si Arturo pabalik doon sa kinaroroonan ng mga tagapaslang. Unti-unting nawawala na din ang nararamdaman na kirot nitong si Arturo galing sa kanyang mga natamong sugat dahil unti-unting naghihilom na din ang mga ito. Ngayon, nababanaag na ni Arturo ang kanilang tagumpay at mailigtas na nila ang lahat ng mga taong nandirito sa sityo ng Limaw. Samantalang ang pamilya nitong si Ingko Tiban, awang-awa ang mga ito habang nakatitig doon sa walang malay na batang si Akiko. Napakaamo ng muka ng bata na hindi mo mababanaag ang kabangisan nito. Tulad ng sinabi ni Arturo na ang paslit na ito ang nagligtas sa kanila na hindi nila mawari kung paano ginawa ng isang napakaamong bata. Agad nilang dinala iyon doon sa loob ng silid at pinahiran nila ito ng maligamgam na tubig. Doon naman sa unahan ng pasukan ng sityo, nagpapatuloy pa rin ang nangyayaring bakbakan doon. Nandoon na sina Tatay Damaso, Ingko Tiban at ang batang si Dato. Nagsimulang dumilim na ang buong kapaligiran ng sityo ng Limaw dahil unti-unting naglalaho na ang pulang buwan. Pagdating din doon itong si Arturo, agad na inaatake na din ito ang mga tagapaslang na natitira doon. Matapos din na mapatay nila ni Abo at Lugan ang lahat ng mga aswang doon sa gilid ng sagingan. Balak na sana ng mga batang paslit na magpunta doon sa kinaroroonan nila ni Tatay Damaso.
Ngunit napatigil sa pagkilos ang mga ito nang masipat nila ang isang nilalang doon sa dulo ng sagingan. Kakaiba ito sa lahat ng kanilang mga nakakalabang mga aswang. Nakasuot ito ngayon ng salakot na natatabunan at hindi nila klaro ang hitsura ng nilalang. Mayroon itong kamisita na kulay abo at pantalon na lagpas tuhod na kulay pula. Kita din ng dalawang mga batang paslit ang mahahaba nitong mga buhok at mga balbas na kulay puti. Kung susumahin, para itong isang ermitanyo. Napatitig ang dalawang mga batang paslit doon sa nilalang at nang ihakbang na ng mga ito ang kanilang mga paa para sana lapitan ang nilalang na nakikita nila doon sa dulo ng sagingan. Nagimbal ang mga ito dahil may mga nakakapit na sa kanilang mga paa na sobrang napakahigpit at napakalagkit na mga putik. Agad na gumawa ng paraan itong si Abo. Agad itong nagpakawala ang bata ng pagkalmot doon sa mga putik sa kanilang paanan para matanggal ang pagkakapit ng mga ito sa kanilang mga paa. Ganon din ang ginawa nitong si Lugan. Nang matapos na nila ang kanilang mga ginagawa at muling tingnan ang matanda na nandoon sa unahan at nandoon sa dulo ng sagingan, laking gulat ng mga ito nang masilayan nila ang matanda na sa mga pagkakataon na iyon nakatayo na sa kanilang harapan. Hindi pa rin nila klaro ang hitsura nito dahil natatakpan ng anino sa suot nitong salakot ang hitsura ng matanda. Tanging nakikita nila ang mga ngipin nito dahil nakangisi ang matanda sa kanila. Agad na wika ng matanda sa kanila. <laughs> Nakakabilib naman ang ipinapakitang kagalingan ninyo mga bata. Magaling. Inaasam ko na muli tayong magkikita. Ngunit sa ngayon, nandirito ako para magbigay ng pugay sa pagkapanalo ninyo sa labanan. <laughs> Agad na nanggigigil itong si Lugan at akmang aatakihin sana nito ang matandang nakasuot ng salakot. Ngunit napakabilis at hindi nila nakita ang ginawa ng matanda na sa mga pagkakataon na iyon agad na nahawakan ang isang paa nitong si Lugan at inialsa na ito sa ere. Kumilos na din itong si Abo para tulungan ang kanyang kaibigan. Agad na umigpaw ang batang paslit sa ere para atakihin ang matanda. Ngunit ganun rin ang nangyayari doon sa batang paslit. Agad na nahawakan lamang ito ng matanda ang isang paa at inialsa na tulad ni Lugan. Wikang muli ng matanda sa kanila.
Tulad ng aking sinabi, nandirito ako para magbigay ng pugay. <laughs> Hindi ako nakipaglaban doon sa mga batang walang kamuwang-muwang. Ngunit napapabilib ako sa lakas ninyo. Sa sumunod natin na pagkikita, maaaring patulan ko na kayo. <laughs> At pagkatapos buong lakas na ibinabalibag ang mga bata doon sa dingding ng bahay, nagawa naman ng dalawa na makabawi ng balanse habang nasa ere pa ang mga ito. Kaya tumama ang kanilang mga paa doon sa dingding ng bahay at pagkatapos umikot ang mga ito sa ere at bumagsak na gamit ang mga paa sa lupa. Muli sanang aatake ang mga ito, ngunit hindi na nila nasilayan pa ang matandang nakasalakot. Nagpalingon-lingon ang mga bata sa buong paligid, ngunit hindi na nila nakita at naramdaman pa ang matandang iyon. Agad naman na dumating doon itong si Arturo na tumalon at bumagsak sa kanilang tabi. Kanina kasi, habang nakipaglaban sina Arturo, nagulat ito nang maramdaman ang kakaibang lakas ng presensya na galing doon sa mga sagingan. Agad nitong naisip na nandoon sina Abu at Lugan, kaya nagmamadaling tumakbo itong si Arturo para puntahan ang mga bata. Batid niyang hindi galing sa aswang ang kanyang nararamdaman. Ngunit hindi na niya naabutan pa ang nilalang na iyon. Hindi na niya nakita ang pinanggagalingan ng malakas na pwersa at presensya. Inilibot muna nitong si Arturo ang kanyang mga paningin sa buong paligid. Katanungan ngayon sa isipan nito kung sino ang nilalang na iyon. Maaaring kabilang ba ito sa paglitaw ng pulang buwan o maaaring kabilang doon sa mga taong nasa likod ng pagpapalabas ng pulang buwan? Ngunit isa lamang ang nakakasigurado ang aswang, kakaiba ang lakas ng nilalang na iyon. Wikang pabulong nitong si Arturo doon sa dalawang mga batang paslit. Kalma muna kayo, Lugan. Abo, kakaiba ang lakas ng nilalang na iyon. Tara na, bumalik na tayo doon sa kinaroroonan nila ni Tatay Damaso. Agad na hinawakan niya ang mga kamay ng dalawa at dinala na ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Tatay Damaso. Sa mga pagkakataon na iyon, kitang-kita na ang kanilang kalamangan doon sa mga nilalang ng mga tagapaslang. Bukod sa hindi na ganon karami ang bilang ng mga ito, sunod-sunod nang bumabagsak na din ang mga ito dahil kina Tatay Damaso, Ingko Tiban at Dato. Agad na inaabisuhan din itong si Arturo ang mga batang paslit na tutuluyan na nila ang mga natitirang mga nilalang na mga tagapaslang. Sa mga pagkakataon na iyon, madilim na ang buong kapaligiran.
Tuluyan na din na nabura ang pulang buwan. Mabilis na umaatake na din itong si Arturo. Bawat maabot niya, agad niyang itatarak ang kanyang mga matutulis na mga kuko sa ulo at liig ng mga ito. Inutusan na din itong si Arturo ang binatilyong si Dato na awatin na itong si Ingkot Tiban na sa mga pagkakataon na iyon muling nasusugatan at nadagdagan ang mga sugat sa katawan. May ilang sugat din itong si Dato, ngunit hindi ito ganun kalala. Pati pa nga itong si Tatay Damaso, tanging itong si Ingkot Tiban ang mayroong malalang sugat na natamo sa katawan. Sina Abo at Logan, kakaiba pa rin ang bilis at bagsik ng dalawang mga bata. Habang walang habas na inaatake ang mga kalabang nilalang, wika naman itong si Arturo nang maabutan ang dalawang mga tagapaslang. Mga demonyo, kahit na makailang bisis pa kayong magpapakita dito sa lugar, papatayin at uubusin ko pa rin kayong lahat. Hinablot niya ang isa hawak ang liig nito at pagkatapos iniuntog niya ang ulo nito doon sa poste ng isang bahay ng makailang bisis na nagiging dahilan sa kamatayan agad ng nilalang. Ang isa naman sa mga ito na nagpakawala agad ng mga pagtagpas kay Arturo, agad na yumuko ang aswang at nang umangat na ito, agad itong nagpakawala ng mga pagtarak ng kanyang mga matutulis na mga kuko sa tiyan at dibdib ng kalabang nilalang. Naabot pa nga nitong si Arturo ang puso ng nilalang na dala nitong si Arturo sa paghugot ng kanyang kamay. Itong si Tatay Damaso, mura ito ng mura habang pinagtatagpas ang mga tagapaslang. Ngunit gayon paman, nag-iingat pa rin ang matandang albularyo dahil batid niya na delikado pa rin ang mga ito. Bukod sa malakas ang kanilang mga kakayahan sa mga usal, isang pagkakamali lamang nila at kapag tinamaan sila ng mga armas ng mga ito, maaaring katapusan din nila. Hindi na gumagawa pa ng mga usal itong si Tatay Damaso. Lalong manghihina lamang ang kanyang katawan kapag gumawa pa siya ng mga malalakas na mga usal. Kanina pa siya nakipaglaban at hindi na ganun kalakas ang kanyang kakayahan at katawan. Sa tingin niya ngayon, sapat na ang kanilang mga kaalaman sa pakikipagkumbate para pabagsakin ang lahat ng mga ito. Matapos naman na madala nitong si Dato itong si Ingkutiban doon sa gilid ng isang bahay, agad itong bumira ng takbo pabalik doon sa mga kalaban na mga nilalang. Agad na pinaghataw niya ang mga ito gamit ang kanyang pamalong kawayan. Lumipas pa ang ilang mga minuto, tuluyan nang napatay na nila ang lahat ng mga kalabang nilalang doon sa lugar.
Nagkalat na ang mga katawan ng mga ito na wala ng mga buhay doon sa paligid. Ang mga bangkay naman ng mga engkanto, tuluyan ng naglaho at naagnas ang mga ito. Ang iilan naman sa mga iyon, nagiging mga taluyot ng mga bulaklak. Ang mga bangkay naman ng mga aswang, nag-utos agad itong si Tatay Damaso na ilagay nila ang mga ito doon sa iisang lugar para sunugin ang lahat ng mga bangkay. Inutusan niya sina Ingko Tiban at Dato na gawin ang mga bagay na iyon. Wika naman itong si Tatay Damaso kay Arturo at doon sa dalawang mga batang paslit. Ihiwalay natin ang mga bangkay ng mga tagapaslang doon sa mga aswang, Arturo. May gagamitin akong langis para sunugin ang mga ito at nang hindi na magawang mabuhay pa ang mga ito ng mga kampo ng kadiliman. Titiyakin kong hindi na muling magpapakita ang pulang buwan at ang mga katulad ng mga nilalang na ito. Agad na tumalima sina Arturo at ang mga bata. Agad nilang binitbit isa-isa ang katawan ng mga tagapaslang at inilagay nila ang lahat ng mga ito doon sa labasan ng sityo. Pinagsabihan din nitong si Tatay Damaso itong si Arturo na gumawa ng mga usal para walang makakaamoy sa kanilang mga gagawing pagsunog sa mga bangkay ng mga ito. Kasama din itong si Dato na gumagawa ng mga usal, habang itong si Tatay Damaso nagsimula ng magbudbud ng mga langis na galing sa kabibing itim na hawak ng matanda. Matapos na magawa iyon nitong si Tatay Damaso, agad nang sinindihan niya ang mga ito gamit naman ang kanyang pulang panyo. At agad na kumalat ang malamig na apoy na kulay asul sa lahat ng mga bangkay ng mga tagapaslang. Mas mabilis din ang pagkatupok ng mga bangkay na sa loob lamang ng ilang mga sandali, naglalaho na ang mga bangkay ng mga tagapaslang. Matapos iyon, samyo nila ang normal na ihip ng hangin doon sa paligid. Nawala na ang kakaibang lamig ng ihip ng hangin kanina. Nagbago na din ang kanilang mga nararamdaman na mga presensya doon sa kapaligiran. Kung kanina, punong-puno ng kadiliman, ngayon normal na ang kanilang mga nararamdaman. Ngunit itong si Arturo, hindi pa rin ito mapakali tungkol doon sa nilalang na nararamdaman niya kanina at nakalaban ng ilang mga segundo doon sa mga batang paslit. Makalipas ang ilang mga sandali, bumalik na ang mga ito doon sa mga kabahayan. Minabuti din nila ni Arturo at Tatay Damaso na wag nang abisuhan muna ang mga tao doon sa lugar tungkol sa kanilang pagkapanalo. Bukas na nila sasabihin ang lahat ng mga iyon. Nais din nila na makapagpahinga ng maayos ang mga ito. Lagpas hating gabi na sa mga pagkakataon na iyon. Inaabisuhan din nitong si Tatay Damaso ang mga batang paslit na matulog at magpahinga na ang mga ito doon sa kanilang balsa.
Inutusan ni Tatay Damaso itong si Dato na kunin na itong si Akiko doon sa bahay nila ni Ingko Tiban para dalhin na ito doon sa kanilang balsa at makapagpahinga na din ng maayos. Itong si Ingko Tiban, nagpasya na din ito na doon na matutulog kasama nila ni Tatay Damaso. Kahit nasugatan at pagod ang matanda, masayang masaya ito para sa kanilang sityo. May mga nasaktan man, ngunit wala namang namatay at nagbuwis ng buhay sa mga ito. Buong pusong nagpapasalamat ang mga ito sa grupo nila ni Arturo, lalong-lalo na doon sa mga batang paslit. Hindi na din nakatulog pa ang mga ito, dala ng sa isipin sa nagdaang bakbakan habang tulog na tulog na ang mga bata at itong si Dato, nakaupo naman ang mga ito doon sa gilid ng kanilang balsa. May mga upuan na kahoy ang mga nandoon na ginagamit ng mga ito. Wika agad nitong si Tatay Damaso kay Arturo na ikinagulat ng aswang. Arturo, may ideya ka ba kung sino ang nilalang na nagpapakita kanina habang nakipaglaban ang mga bata doon sa mga aswang? Inaakala kasi nitong si Arturo na naramdaman lamang ito ni Tatay Damaso at binabaliwala. Ngunit nakatatak din pala ito sa isipan ng matandang albularyo. Sagot na lamang nitong si Arturo. Hindi ko na naabutan ang isang iyon, Tatay Damaso. Naisip ko na baka dahil sa pulang buwan naglalabasan na ang mga malalakas na mga nilalang at nakakapasok na dito sa ating mundo. Dito sa mundo ng mga tao. Sagot naman ng matandang albularyo. Tama ka, Arturo. Dahil sa paglitaw ng pulang buwan, nagawang makapasok ng ibang mga malalakas na mga nilalang galing sa iba't ibang mundo. Mga nilalang na mga kampo ng kadiliman. Ngunit sa tingin ko, may mga alagad din ng kabutihan ang kasabay na nakakapasok. Hindi ko lamang masabi. Ngunit malaki ang posibilidad na mangyayari ang mga bagay na iyan. Ngunit sa tuluyan ng pagkawasak ng pulang buwan, maaaring naisarado na din ng tuluyan ang mga lagusan galing sa kabilang mga mundo. Lalong-lalo na ang mundo ng mga demonyo at mga kampon ng kadiliman. Iyon ang mahalaga para maiwasan na may mga mabibiktima pa ang mga ito. Sa ngayon, ang aking iniisip ang mga taong nasa likod ng pagsulpot at paglitaw ng pulang buwan.
Sigurado akong may binabalak ang mga ito bukod sa paglabas ng mga tagapaslang. May naisip na akong paraan. Kanina, habang sinusunog ko ang mga bangkay ng mga tagapaslang at ang mga bangkay ng mga aswang, may lihim akong ginagawang ritual at usal para matunton ang kanilang pinanggagalingan at kinaroroonan. Bukas na bukas, gawin ko na ang panapos ng mga usal para masundan natin ang kanilang pinanggagalingan at matunton natin ang kuta ng mga ito. Kailangan natin na makagawa agad ng paraan para mapuksa at mapigilan ang kanilang masamang binabalak. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagpasyang magpapahinga na din ang mga ito. Samantalang itong si Arturo, nanatiling nakahiga lamang ito habang may mga iniisip. Naisip nito ang tatlong mga batang kasama. Napabilib ito ng sobra doon sa dalawang kambal na sina Abu at Akiko. Ngunit masaya at nasasabik itong si Arturo tungkol sa kanyang apo, itong si Logan. Nasasabik itong isipin na sa mga darating na mga araw, mayroong makakaharap pa ang mga ito na mas malalakas at mabibigat na mga kalaban. Naisip nitong si Arturo kung ano pa ang kayang maibigay nitong si Logan.